Guys, is nandito kami sa <laughs> Ang piling, <laughs> Charis.
Boracay!
So, ayan guys, nagluluto kami ng ganito. Para naman,
So, ito pala yung apartment namin na binigay dito sa Boracay Beach.
Kasi daw,
Malayo dito sa dagat, kaya Sasakyan.
Oo nga. Pero yung apartment namin, hindi pa siya tapos.
Oo.
Kaya,
Galingan mo mag-ano, mag-slice.
So, ito na yung mga na-slice namin. Marami-rami din to guys, pero hindi namin bibigyan yung iba, Charis.
Oo, guys. Ganito, oh, guys, yung pag-ano ko.
Oh, ganon. Oh, ganda, diba?
Kaya nyo yun, guys.
Oh, ako, kaya ko.
Oo.
Patingin ako.
Ganyan mo. Hala.
Uy, bakit ang tanga ko? Okay na. So, ayan, ala.
Isa mo, <laughs> isa mo, isa mo.